Hello guys, magandang araw sa ating lahat, guys. Guys, tingnan mo guys yung aking niluto, guys. Oh. Kakaibang menu, may sabaw yan guys, adobo. Yan ang sinasabi ko guys, adobong manok. Adobong balon-balunan eh, atay. Saka laman, naghalo yan. Siyempre guys, yung kakaiba guys, yung adobo natin. Yung adobong kangkong ko guys, ayan guys, adobong kangkong yan ha. Adobong kangkong guys, sinaluan ko ng manok, atay at saka balon-balunan. So ayan guys, ang aking bagong menu for today guys. So ayan guys, pwede nyo rin itong gawin guys sa inyo guys, pagka kayo kumakain. Ito gawin yung ulam guys, napakasarap guys. Sabaw pa lang guys, oh. Adobo may sabaw yan guys, ha, kasi may kangkong yan. Ang sarap guys, promise. Try nyo guys. Mapapa-extra rice kayo or di mo bahaw. Makakain nyo. So bago lahat guys ha, ako'y taos puso muli nagpapasalamat sa inyo dyan na sumusubaybay at sumusuporta sa aking mga video, sa aking mga vlog. At syempre, ako'y humingi sa inyo ng kunting paglalambing yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Baka naman, paki-subscribe lang ating channel. At malaking bagay at malaking tulong na yan sa ating mga vlogger, ang mga subscribe nyo. At syempre, yung like and share. Paki notification bell para maging updated kayo sa aking mga video at lagi tayo magkasama. So ayan guys, maraming maraming salamat guys at kakain na ako guys. Thank you, thank you so much. So hanggang sa muli guys, maraming salamat once again. God bless us all and I love you all. And thank you so much. See you by the next vlog. Bye-bye.